So yo, what's up mga brad, may nagpagawa po sa atin ng box na maliit para po sa mid-range. At ito po ang kaniyang mid-range mga brad. Ayan, number 4 inches. Ay meron po kaming customer nagpunta dito sa aming bahay. Mag-inquire lang siya sana ng mga speaker box. Pero nakikita niya itong mid-range namin. Yan po ang gusto niyang bilihin agad. Pero hindi po ibininta sa aking misis dahil ay lumang-luma na po to ang aming mid-range. Kaya ginawaan lang po namin siya ng bago. So ngayon, simulan na natin sa pag-assemble itong mid-range box mga brad. Ayan. Maliit lang to na box mga brad at 1/2 marine lang po ang gamit natin. Maliit man o malaki na box mga brad ay magamit pa rin tayo ng glue.
Crying at my door.
So ngayon magtabas tayo ng para lagyan ng mid-range. At ito lang po ang gawin natin ng tweeter niya mga brad, paiso. Yan po ang magsilbing front panel mga brad. Wala po tayong molde mga brad, kaya ito lang po ang ating, dito po tayo kukuha ng sukat. Ayan. Ito ang pang tweeter. Yan po ang gagamitin natin. Ganyan lang po kami mag-layout mga brad. Again, bubutasin pa rin natin para makadaan po ang blade sa jigsaw.
You gotta cheat to win. It's like you pull me in just to push me out. Throw love bombs and watch me explode.
Try natin kung kasya ba.
You covertly raise me up, girl, just break me down. Hold me
So lagyan natin ng nosing kahit kunti mga brad. Pangit po tingnan kapag wala pong nosing. Sa harap at sa likod, pareho po ng sukat mga brad. Naka 3/4 lang po. Yan. Hindi na po tayo magamit ng metros. Marine 3/4 na lang po ang gamit natin na magsilbing pangsukat. Ayan.
And just when I think I got you figured out, you go and change the rules again.
So sa likod, lagyan po natin ng liston mga brad para dyan po natin idikit ang panel sa likod mga brad para matanggal kabit po. Kasi baka masira po yung mga electronic sa loob para hindi mahirap sa pag-ayos.
You keep playing games, girl, with my heart.
Lagyan natin ng pangdikit mga brad. Ayan.
On the moon, making the same mistakes that I've always made along the way. Making the same mistakes, and just when I think I got you figured out, you go change the rules again. You don't like to lose, so you got to cheat to win.
Ito lang po ang gawin nating pangtakip sa likod mga brad. 1/4 lang po ang kakapal. Kasi hindi na po, wala na po kaming 1/2 dito mga brad. Ayan. Kasi mga ritaso po to nung may ginawa po kami dati. Okay, okay lang naman tong 1/4 mga brad. Takip lang naman to, tsaka wala naman tong baho. Yan. Walang baho yan. Ayan. Metal po lahat, walang cone.
I didn't think I'd run into you last night.
Okay. So pipinturahin muna namin to mga brad. Itong video na to ay pang part 1 lang to mga brad. Yung part 2 nito, yung sound test na lang. Gawin na lang po namin tong part 2 ang pag sound test mga brad. Baka di na po kaya sa storage sa aking cellphone.